Na, what's up mga kabay? Kabay, welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. May nagre-request pala sa atin. Paano daw natin buhayin? Paano daw tayo nagpapabuhay ng sampaguita? Kasi nahihirapan daw sila. Tapos, dito rin sa kapitbahay namin mga kabay, nanghihingi din ng sampaguita. Yan, sakto, tamang-tama. Kapag mahilig ka sa halaman, itong video na to para sa iyo. Yan dito, nag-prepare na ako ng ano kaagad. Lupa. Ito mga kabay, walang halo, purong lupa to, pero compost siya. Yan, compost. Tapos, ang pagtaniman natin, siyempre wala tayong budget. Ito lang. Yung tubig ng ano, mineral. Siyempre, gagamitan ko rin siya ng bote din ng Coke. Ito yung ano natin gagawin kung paano yan mamaya. Yan, tatlo. Siyempre, cutter. Mahalaga yan mga kabay kapag may cutter tayo. Tapos dito lang yan sa labas mga kabay, pupuntahan natin. Kasi kukuha tayo ng puno ng sampaguita. Yan, cuttings ang gagawin natin. Uy, yung inano ko na nyog, nag-ano na oh, dahon na yung binonsay natin. Wow. Yan, kasi nagbonsay kasi ako mga kabay ng nyog. Medyo malaki na nga siya pero kaya pa yan mga kabay na ibonsay. Yan. O kung gusto niyo matuto din magbonsay ng ano, yung nyog, pwede nyo balikan yung channel natin. Yung bonsai, yung fidilip ko sa sobrang init ngayon, sa nangasunog yung dahon. Kasi minsan hindi ko nadidiligan. Kaya ganon ang mangyari mga kabay, na-dehydrate yung kanyang katawan. Kaya ang resulta, sunog. Yan ang sa sobrang init sa panahon ngayon. Okay? Balik tayo dito. Ito yung gagamitin natin. Tsaka ito. Tapos yung lupa na ordinary. Okay. Pupuntahan na natin mga kabay kung saan tayo kukuha. Yan, ito yung puno ng sampaguita mga kabay. Ayan siya oh. Yan yung puno. Ayan, kukuha tayo dyan. Kung paano tayo magpapabuhay. Cut natin siya dito. Yun. Tapos, ito. Yan. Bale, dalawa lang mga kabay. Kasi sayang. Yan siya, yung nakuha natin. Bale, dalawa lang. Ayan o. Tapos balik na tayo doon. Yun, ganda dito mga kabay sa village. Yan, may malaking puno. Yan siya.
Yan, balik tayo dito. Tapos, i-ano na natin. Ayos para ano, para mapabuhay na natin yan. Balik tayo dito. Yan. Diyan lang siya. Ito. Kailangan ko na linisin. Yung gunting. Magkalat tayo ulit mga kabay. Siya. Yun. Kailangan mo natin tanggalan ng ano, mga dahon. Yun. Marami-rami dito mga kabay pagka ito nabuhay. Cut natin to. Ito rin. Ayan siya. Ayan, ilang piraso dito mga kabay. Sa pagitan natin. Kailangan lang mga kabay talagang ano, anuhin natin ng maigi, ayusin. Malinis na ito pa. Yun. Ito din linisin natin. Ayan. Nagkalat na naman tayo, kakalinis lang natin. Yan siya. Kailangan talaga natin gupitin. Hindi kasi ito anuhin mga kabay na tanggalin na natin na agad sa ano, yung ganyanin, hindi sa pwede. May stress yung ano natin, katawan ng sampaguita. Kailangan talaga natin gupitin. Dito. Yun. Kailangan tiyagain talaga natin isa-isahin mga kabay. Ang sampaguita mga kabay, napakabango. Ginagamit talaga sa ano, lalo na sa ano, sa altar. Ang sampaguita, inaalay. Kasi napakabango niya na yung, napakabango yung bulaklak. Yun. So mamaya pakita sa inyo kung paano tayo magpabuhay. Yan, okay na yan. Ito. Yan. Linisin lang. Yun. Pa isa pa. Oo. Ganyan lang siya.
Siyempre, linisin natin ito uli. Yan. Siya. Yan. Dito na dito. Yan siya. Yan. So, maglagay na tayo ng lupa. Okay. Ganyan lang sa mga kabay. Lagay lang tayo ng ano, mga kalahati. Siksik lang natin. Okay. Ganyan mga kabay. Tapos siyempre, sukatin natin yung sampaguita. Lagay lang natin dyan. Tapos ito, ganun din. Tusok lang. Tusok lang natin yan. Tapos ito, baluktot. Yan. Sama-sama lang yan mga kabay. Pagka mag-ugat na yan, pwede na natin yan i-transfer. Ganyan lang sa kasimple. Siyempre yung mahaba, kailangan kong putulan. Tapos taniman natin uli. Yan, yung mahahaba mga kabay. Kasi baka hindi siya magkasya mamaya sa ano natin. Yun. Ganyan lang. Okay na siya mga kabay. Ang ano natin, sampaguita. Ayan na siya, na ano na natin. Naitanim na natin sa sampaguita natin. Yun. Siyempre, ganun pa rin. Kailangan natin diligan. Kuha lang ko ng tubig. Yan, nakakuha na tayo ng tubig mga kabay. Ayan siya. Diligan na natin. Yan.
Okay. Isang beses lang tayo dito magdilig mga kabay, hindi na tayo magdidilig ulit. Yan. Tapos siyempre, ayan, nadiligan na natin. Ayan o. Nadiligan na natin siya. Yun. Okay na yan. Okay na yan mga kabay. Kung ano natin. Ito mga kabay, nagbutas din pala ako. Kung nakikita nyo yan, ayan o. Yun, may mga butas na yun paikot mga kabay. Ayan siya. Pati sa ibabaw mga kabay, mga butas na yun, hindi kita. Yan o. May mga butas na yan. Yan, lahat yan paikot. Kasi ito yung gagamitin natin mga kabay pang ICU dyan. Itong bote na to. Yan. Para mas madali ang ano mga kabay, pagkabuhay. Ito, kasi nagdilig na tayo, 100% na nakasipsip na yan ng mineral. Yung tubig. Ito, mananatili na ano mga kabay, yung katawan niya, hindi sa maubusan ng tubig, mananatiling fresh. Kaya pagka i-ICU natin, 100% mabubuhay talaga yan. Kung ano natin. Kasi iyan ang importante mga kabay pagka sa cuttings tayo. Yun. Kailangan parati siyang ano mga kabay, parati siyang fresh, na buhay na buhay yung ano natin, tawag ba dito, yung mga stick. Kaya nagdilig tayo para hindi ma-dehydrate yung ano, kanyang katawan. Tapos gagamit pa tayo nito para mananatili pa rin mga kabay buhay yung ano niya, 100% mag-uugat mga kabay. O ito, simulan na natin. Yan, ito na siya. Yan. Kaya kanina mga kabay, nung pinutol natin, hindi ko na naano, dito ko sana putulin, kaso lang naisip ko na magagamit pala natin to. Ito hindi na sa magagamit, pero ito pwede pa rin natin taniman ng halaman. Ito siya. Yan ang pinakamahalaga mga kabay pagka ano, nag ano tayo ng mga ganitong bote, kailangan pagka mabuhay siya, ito pwede pa natin taniman kasi iyan nga isasaklob natin siya dyan. Yan, ito siya. Isasaklob natin. Yun. O ganito lang sa mga kabay yung mga gagawin natin. Atras natin konti yung ano. Yan. Yan, isasaklob natin siya dyan. Yan siya. Yan, isasaklob natin. Igaganyan natin yan mga kabay. Isasaklob natin siya. Okay. Siyempre, kailangan na natin lagyan. Kasi dagdagan natin ng lupa yan mga kabay mamaya.
So, ilalagay na natin siya. Yun. O, ganyan lang siya mga kabay, oh. Oh. Yan ito, may ano pa rin siya mga kabay. May hingahan pa rin yung ano natin. Hindi sa basta-basta maano. Tawag ba niyan? Mabubulok yung mga ano natin kasi may hingahan. Ito, lalagyan lang natin ng lupa ulit yung tagiliran. Ito siya. Para maano yung ano, ikutin lang natin. Yan. Ganun lang. Yan siya. Ikutin natin. Tapos mga kabay, sa lilim talaga ha, hindi tayo pwede maglagay sa mainit. Kasi pagka sa init, mainitan to mga kabay, mag-iinit din yung ano mga kabay, loob. Mamamatay yung ano natin, yung inaysiyo natin. Yan ang pinaka-importante mga kabay, na sa lilim natin to ilalagay, hindi sa pwede sa ano, maarawan. O, ayan na siya. O, napaka simple na paraan. O, ganun lang. Yan, pagka kayo gayahin nyo to mga kabay, pwede rin kayo magdilig ulit dyan. Pero ako ayaw ko na magdilig. Kasi pagka masubrahan diyan mga kabay, baka mabulok yung pinakapuno niya, hindi siya mabuhay. Yun. O, ang bilis mga kabay, oh. Nung linagay natin to, ang bilis niya nag-moist, yung parang smoke yung loob. Kasi ayun na nga, may ano, tawag nito, magpapawis yan. Yan, ganitong mga lagayan, magagamit talaga sa mga ganitong paraan. Yan siya. Yan o. Yung sampaguita natin. Yan, ganun lang. Okay. Yung sampaguita. Ikutin natin. Ganyan lang siya mga kabay yung ano natin. Ito. Paraan. Yun. Yung sampaguita. Okay. Okay, paano yung mga kabay? Hanggang dito na lang yan. Maraming maraming salamat. Okay. Ayan mga kabay, mag-update lang tayo doon sa sampaguita na inaysiyo natin sa buti ng mantika ba? Pinaglagyan ng mantika o toyo. Yan, ito na siya mga kabay. Oh. Yan siya. Yan na yan. Buhay na mga kabay. Yun oh. Sa lahat pala ng mag-ICU, kailangan yung butasan. Ayan oh, lumabas na yung ano. Kailangan yung butasan yung taas. Kasi hindi katulad ng plastic na yung mga ganito mga kabay na hindi talaga natin binubutasan yan. Pero pag mga ganito, magdidepende kasi yan sa halaman mga kabay. Ayan siya. Buhay na yan lahat mga kabay. Yung sampaguita natin, ayan oh, haba na ng ano, haba ng kanyang Talbos, umikot-ikot na sa loob. Ayan, higa natin. Ayan oh. Yan. Buhay na buhay na yung sampaguita. Ito mga kabay, halos magkasabay lang din sa pag-graft natin dito. Yung mga bougainvillea natin. Ito, apat na kulay na yan mga kabay sa isang puno. Tapos dito, makikita nyo naman, ayan oh, may mga ano na siya, ayan oh. Buhay na rin siya. Yan. Ito pa sa baba. Oh, buhay na rin yan. Ito naman mga kabay, siyam. Siyam na graft ang nakakabit. Kasi ito yung mga una. Oh, ayan oh. Yun, ito yung una kinabit natin. Dito natin sa dinugtong. Ayan oh. Yan, dito natin sa dinugtong. Tapos ito, dito rin natin dinugtong. Tapos ito, yan oh, letter V. Yan, dyan din natin sa dinugtong mga kabay. Bali ito, na varieties kasi buhay sa lahat. Ang bago nating graft na bali apat, buhay din sa lahat mga kabay yung apat. Yung una, apat din, walo. Tapos kasama yung original, siyam siya mga kabay. Tapos dito, may bago akong graft kahapon lang. Kasi dito, nag-graft din tayo ng dalawa, parehas din buhay. Ayan oh, nakakatuwa mga kabay, buhay, buhay parehas. Yan, yung mga graft natin. Ayan oh, buhay na buhay oh. Ayan siya. Buhay na buhay yung graft natin. Yan. Ayun siya. Ito, papalakihin ko yan mga kabay kasi graftan ko rin yan. O, ganun lang yung ano. Ay, ito pa pala. Ito, ang sayang yung isa. Di ko alam mga kabay kung mabubuhay pa yan. Pero yung katabi niya, buhay na buhay. Ito rin, buhay na buhay. Ayan o. Yan. Ganda mga kabay. Pagka ano, rooted din siya mga kabay. Ayan o. Marami din siyang ugat. Para din siyang ganito. Ayan o, sobrang daming ugat. Yan, ito, puno talaga siya mga kabay. Na tinanim lang natin sa pinakamaliit, ayan o, pinakamaliit na lagayan. Tapos ang kanyang ano, ang grafting niya, walo. Yun. Tapos ito, malaki na rin yung puno. Ang grafting niya naman, sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pangpito din yung ito mga kabay original. Okay, ganun lang yung ano natin. Okay, maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kabay. Yan, huwag kalimutan na paki-like, paki-share. Saka pakipindot yung notification bell mga kabay para pag may mga bago tayong upload na video, parati ka nang update. Bye-bye!